Ayoko pag
<clears throat> What's up, guys?
Dito na.
Nandito kami. Ayan. Sa isang uh, apartment tower. Ayan. Papasok na po tayo. Ayan. Pasok na po tayo. Ayan na yung aking dalawang kasama. Iniwanan na ako. Hintayin niyo ako. Ayan. Ayan na sila.
Dalian mo! Mapagsasarahan ka na.
<laughs> Apurado. Ayan. Ayan yung artista one.
Naku, huwag ka magulo doon ka. Usog doon. Umusog ka doon.
Maingay yung dalawa.
Ito yung artista two.
Si Daddy, oh, ayaw umalis doon.
Sabi naman, huwag mo naman ako ito.
Ano ba? Ito na nga ako. Ano ba?
Hoy, Mami!
Hoy, lalabas na tayo.
Ayaw mo si Tabi. Wala na video.
Oh, ito na. Nakarating na kami. Oh, ayan.
Init.
Oh. Ayan. Ito kami sa fifth floor. Ayan. Nasa fifth floor kami. Oh, ayun na silang dalawa. Ayan. Magandang gabi sa bayan. Ayan na. Pasok na kami. Tapos, ayan. Pakikita ko sa inyo yung aming. Oh, tingnan mo yung ilaw na yun. Ang galing. Oh. Ayan. Nakapasok na kami sa aming kwarto. Welcome to our home. Hmm. Ito, pakita ko sa inyo yung, il yung kanilang ilaw dito. Yan, yan. Tingnan mo, ha. Aalis tayo. Aalis tayo.
Iniwan ba itong bukas?
Yan, aalis tayo, ha. Titingnan nyo, ha. Kusang mamamatay yung ilaw na yan. Yan, yan. Titingnan nyo. Magaling ilaw na yan, eh. Yan, bibili tayo niyan. Kakabit natin doon sa kulungan ng manok.
Hindi ka gagalaw yung manok eh.
Oh, yun, tingnan mo, namatay, namatay. Tingnan mo, namatay na. Oh, lalapit tayo. Titingnan mo, lalapit tayo. Tingnan mo. Oh, kita mo. Ang galing, diba? Oh.
Panty.
Tapos, ito yung aming C R.
Nagawa ni Daddy ng pwesto.
Sisindihan natin yung light. Oh, yan. Oh, C R namin. Oh. May libre pang washing machine. <clears throat>
Dito nga pala eh.
Hmm. Tapos, ayan yung kanilang shower. Oh, di ba? Ang ganda ng shower. Oh, merong maliit, merong malaki. Dalawa. Oh, ayan. Oh. Meron pang tabo at timba. <clears throat> Pwede pa maglaba. Oh, di ba? Meron pang pa-washing machine. Oh. Ayan, oh. Ang washing machine na pangit gamitin. Yan. Tapos, yan, yan. Dito na kami. Dito na kami. Ayan na yung aming higaan. Ito natin ilaw. Ay, oh, kita mo. Ayan yung aming higaan. Oh, higaan one, higaan two. Atyo. Tapos, dito yung aking bebe, mahihiga.
Abay, ikaw dito. Ano ba?
Ha? Ayoko dun.
Ilatag mo dyan.
Huh?
Yan o.
Huh?
O kaya kunin mo yan. Dalhin mo doon. Doon na lang tayo lahat.
Huh?
Yan, mahirap ka.
Oh, ayan, dito.
Yan na.
Oh, ayan yung aking isusuot ng aking anak bukas. Sisilipin natin sa binta, ay sa, sa corridor.
Ay, magbihis ka na.
Tingnan natin sa corridor. Ay, madilim.
Paano yung wings natin sa gilid?
Oh. Oh, ayan, oh. Madilim. Oh. Madilim dito sa labas. Ayun, oh, may swimming pool, hindi kita. Oh, ayan, oh. Madilim, hindi kita. Oh. Oh, ayan, oh. Oh. Ayan yung lamesa namin. Kumain kaya ako uli.
Ano mo, dati nakaano ka na, makakita-kita ko sa'yo.
Ay, di ba may noodles pa?
Hindi init.
Ayun, init ko na lang to. Init natin noodles. Siguro.
Punta na anak?
Yan.
May pares ba? Eh ano ba yun? Kung mainit.
Init natin yung noodles. Para may meron tayong kwan. Ito yung magandang kala, no? Wala nang gasol.
Ano ang gasol? May kuryente pa naman.
Oh, kaya nga, matipid din to.
Ay, kaya ano naalala mo? Gano'n ka kuryente.
Matipid. Hmm, ayan, no? Hmm. Ito yung aming kwarto. Hmm. Ayan yung aming kwarto. Oh, namatay. Oh, ang galing talaga ng ilaw na to.
Uy, ayaw nang sumindi.
Siyempre.
Oh, oh.
Hmm, talaga.
Ayun! Oh, ang galing talaga.
Hindi ka rin.
Oh. Ang galing talaga. Umilaw pa uli. Dinidikit lang siguro to. Eh. Itong isa, oh, dapat to. Ayan, lapit ala na. Ayaw na niyang gumana. Siguro napagod na. Kabubukas hindi, no? <clears throat> Meron din ditong uh, rep na Condura. Ito yung magandang klase na Condura.
Tinignan dito.
Frost free refrigeration. Oh, ang galing. No frost na siya. Hmm. So, yan. Yan lang po ang maihahatid ko sa inyo. Bukas na po uli. Uh, doon tayo sa kasalan. Sa kasalan tayo bukas pupunta. Doon naman tayo magbibideo. So, hanggang dito na lamang po ang aming video. Ayan, ang aking Artista one. Ayan. Bye-bye na, Artista one. Bye-bye. Ayan, bye-bye na, Artista one. Oh. Bye-bye. Love you, Artista one. Oh, ayan na. Good evening po at good night na po sa inyong lahat. Tulog na po tayo. Ang oras na po ay alas nuwebe.
Ano oras nuwebe? Jeez.
Ay, alas diyes na pala, oh. ten thirty-five na po pala, mga kabayan. Oh. Tulugan na. O, sige po, bukas na lang po uli. At magandang gabi. Ingat po tayo palagi. Bye-bye.